Ang Batang Naglakad sa Nagyeyelong Lugar para Maligtas ang Lola Niya. Ito ang batang si Saglana Salchak, 4 years old, na nakatira sa isang bahay sa gitna ng kagubatan ng Siberia kasama ang lolo't lola niya. Sa murang edad nga ni Saglana, sa pang-araw-araw, tinutulungan nga niya yung lolo't lola niya, lalo't bulag nga yung lolo niya, samantalang hindi naman makapaglakad na maayos yung lola niya. Madaling araw ng February 2017, dito na nga magugulat si Saglana nang biglang hindi na gumigising at gumagalaw yung lola niya. Dito na nga niya sinabihan yung lolo niya, pero since bulag nga yung lolo niya, hindi nga rin ito makalabas para makahingi nga ng tulong. Kaya naman since wala nga rin silang cellphone and telephones, dito na nga umaksyon si Saglana. Nag-decide si Saglana na lumabas at pumunta nga sa kapitbahay para humingi nga ng tulong, pero hindi nga to ganun kadali. Ang unang problema nga dito, sobrang lamig nga doon sa labas na aabot nga sa negative 30 degrees Celsius yung temperature, dagdag mo pa nga na sobrang layo ng pinakamalapit na kapitbahay nila na halos 5 kilometers away pa. Ang isa pang malaking problema, may mga nakatirang wolves doon sa kagubatan na posible ngang umatake kay Saglana. Pero kahit na alam niyang mahirap at delikado, tumuloy pa nga rin si Saglana at dito na nga siya nagsimulang maglakad lang ng maglakad. Since madilim pa nga noon and medyo malalim nga yung mga snow na nilalakaran nga ni Saglana, nahirapan nga siyang maglakad, pero tumuloy pa nga rin siya. Buti na nga lang daw, fresh pa nga daw yung mga dinaanan ng kabayo papunta nga doon sa kapitbahay nila, kaya nga, ito yung sinundan ni Saglana. Kalipas ang ilang oras na paglalakad, dito na nga siya makakarating sa isang ilog na palatandaang malapit na siya doon sa bahay ng kapitbahay nila. Dito nga siya maswerteng nakita ng kapitbahay nila na agad namang humingi ng tulong para maligtas nga yung lola ni Saglana. Kabuuan, umabot sa 8 kilometers yung nilakad ni Saglana and mahaba na nga yan para sa adult, how much more sa isang batang maliit yung biyas, dagdag mo pa ngang sobrang lamig nga sa lugar na to. Eventually, dumating din naman yung mga rescuers and pinuntahan nga nila yung bahay nila Saglana and unfortunately, hindi na nga nakaabot yung lola ni Saglana. Pagdating nga din ng mga rescuers, kinausap nga din nila si Saglana at tinanong nga nila siya kung natakot ba siya or napagod at ang sabi niya, hindi naman daw masyado. Dagdag pa niya, sobrang lamig lang din daw talaga and sobrang nagutom lang daw talaga siya doon sa mahabang paglalakad niya. Ayon kay Saglana, "I just walked, walked, and got there." Dagdag pa nga nila, sobrang swerte nga daw ni Saglana dahil wala siyang nakasalubong ng mga wolves and ayon nga sa kanila, they eat the livestock, the herders moan about them. She could have easily stumbled on a pack in the darkness. Dinala din naman agad sa ospital itong si Saglana dahil nga medyo nilalagnat na nga siya sa sobrang lamig and makalipas nga ang ilang araw, nakarecover din naman siya. Sa pagkalat nga ng balitang to, ang tanong ng mga karamihan, nasaan yung nanay ni Saglana at bakit siya iniwan sa dalawang taong matanda na na hirap na nga ring makagalaw? Lumalabas sa investigasyon na nagtatrabaho pala sa ibang lugar yung nanay niya noong araw na yon and nagkataon nga lang daw na ito yung araw na merong nangyari sa lola niya. Ngayon, tinitignan nila kung pwede bang maparusahan yung nanay at kung sakaling mapaparusahan siya, Pwede siyang makulong ng halos isang taon. Dahil sa ginawa ni Saglana, maraming natuwa sa kanya sa lugar nila at binansagan nga siyang isang bayani nga daw. Ayon sa mga kamag-anak ni Saglana, tuwing nababanggit nga daw yung lola niya, nalulungkot nga daw ng sobra-sobra itong si Saglana, and obvious naman din kung bakit kasi for sure, mahal na mahal niya yung lola niya para gawin yung ginawa niya.